Na-seen zone ka lang, pero parang ang sakit sa dibdib. Hindi lang yan drama. Totoo yan sa neuroscience. Kapag na-seen zone ka, nag-activate ang parte ng utak mo na nag-activate rin kapag nasaktan ka ng pisikal. Ang tawag sa brain region na yan ay anterior cingulate cortex. Yung parte ng utak na responsable sa pisikal at emotional na sakit. Kaya kapag hindi nag-reply si crush, literal na nakakalungkot. At eto pa, kapag nag-send ka ng message, naglalabas na agad ng dopamine ang utak mo. Ang dopamine ang happy chemicals. Pero pag hindi siya nag-reply, boom! Dopamine crash. Kaya ayun, lutang, tahimik, malungkot. Ako si Kuya Ems at dito sa Chalk at Lapis, ang heartbreak may scientific explanation din.